Usap-usapan ngayon sa social media kung hiwalay na nga ba ang social media personality na si Christian Albert Gaza o mas kilala bilang Xian Gaza. Sa Facebook post ng kanyang Thai fiancée ay mababasa ang, "This is my official time, I love him, until I cannot love him anymore, I do my best in all situations, love you Dark Cat." Sa comment section ng naturang post ay mababasa din ang, "He is single before me already, but now, just my time to be single too." Magugunitang nitong February lang ay ibinunyag ni Xian na engaged na sila ng Thai girlfriend. Sa Facebook post ni Xian ay makikita itong nakaluhod habang isinusuot ang singsing sa isang babae na nakasuot ng white dress. Nagsilbing background ng dalawa ang tanyag na Marina Bay Sands sa Singapore. Caption ni Xian, "Kung palagi na lang akong matatakot sa mga nangyayaring hiwalayan eh, di hindi ko na mararanasan ang tunay na kaligayahan." Nagpost din si Xian ng video na kuha on the same day ng kanyang proposal. "I thought, marriage is just a paper, till I met you," sabi ni Xian. Sa separate post ni Xian ay sinabi nito na nanghiram siya ng malaking halaga para may pambili ng engagement ring. "Hindi ako liquid ngayon, kaya umutang ako ng one hundred thousand pesos kay Boss Toyo pambili ng singsing," kwento ni Xian. Sa Facebook post ng social media personality noong July eighteen na may hawak siyang maleta at tila nasa airport. Anya, "Every time I feel I'm lost, nagpupunta ako sa Europe para hanapin ang aking sarili. Ika-anim ko na ito for the last two years, naway ma-figure out ko dito kung ano ba ang susunod na hakbang ko sa buhay, sana kayo rin."